Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawang Taiwanese kabilang na ang halos tatlumpung Pilipino arestado sa online scam operation sa Cebu. Lalaki patay matapos saksakin ng kainuman sa General Santos City. Indiana Pacers sinilat ang O K C sa Game one ng N B A Finals sa score na one hundred eleven one hundred ten.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasakote ng National Bureau of Investigation Central Visayas o N B I seven ang tatlumpu't isang katao kabilang ng dalawang Taiwanese sa raid sa isang pinaghihinalaang online scam hub sa Vistamar Subdivision, Barangay Mactan, Lapu-Lapu City, kamakalawa. Kinilala ang mga banyagang suspect na sina Liu Cheng Chichi, trenta y uno anyos, at Chai Chi Ting, kwarenta y uno anyos, na umano'y namumuno sa dalawamput siyam na Pilipinong ahente sa operasyon ng online scam na halos isang taon nang isinasagawa. Ayon sa N B I, gumagamit ang grupo ng pekeng dating profile, social media accounts at pekeng e-commerce sites gaya ng peke umanong Shopee clone upang dayain ng mga biktima. Kumpiska sa raid ang mga computer na ginamit sa panloloko. Ang operasyon ay sa bisa ng tatlong search warrants mula sa Cebu R T C Branch eleven at sa tulong ng Lapu-Lapu City Police at barangay officials. Ang mga suspect ay sasampahan ng kasong paglabag sa Cybercrime Prevention Act of twenty twelve. Patay ang isang trenta y kwatro anyos na lalaki matapos pagsasaksakin ng kanyang kainuman sa isang handaan sa Purok nuwebe, Barangay Tinagacan, General Santos City nitong Huwebes ng gabi. Kinilala ang biktima na si Dodong Benato na nasa impluwensya umano ng alak nang mangyari ang insidente matapos itong magwala at mag-amok sa isang selebrasyon. Dito naman pumalag ang suspect na kinilalang si Albert Marco Behante na agad umamba ng patalim saka sinaksak ang biktima. Agad namang nahuli ng mga otoridad ang suspect na sasampahan ng kaukulang kaso habang umuusad ang investigasyon. Nasungkit ng Indiana Pacers ang unang panalo matapos nilang masilat ang Oklahoma City Thunder sa Game one ng N B A Finals kahapon sa score na one hundred eleven one hundred ten. Matagumpay na nakomeback ng Pacers ang fifteen-point lead ng O K C sa fourth quarter kasabay ng clutch twenty-one foot jumper ni Tyrese Haliburton na tumapos sa laro. Nakapagtala ng double-double figure si Haliburton na may fourteen points, ten rebounds at six assists. Gayon din si Pascal Siakam na mayroon namang nineteen points at ten rebounds. Muling maghaharap ang dalawang koponan sa Game two sa Lunes sa home court pa rin ng O K C para sa kanilang best of seven series. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.